Well, partly, partly inamin naman niya eh.
Ay, sorry po. Oh.
Ang sabi niya, pinag-uusapan namin yung sitwasyon sa
Mhm.
Hmm.
Bicol.
'Yan.
Mhm.
Ano, napag-usapan din natin na mukhang yung direksyon ni uh, former Vice President Leni Robredo ay tumakbo sa local, either uh, congressman or mayor ng Naga.
Okey.
At malinaw din na merong banggaan sila
Mhm.
Hmm.
Leni Robredo at yung mga Villafuerte doon.
Mhm.
Hmm.
Ang usually hindi alam ng mga tao ay may banggaan din yung mga tao ni Gloria Macapagal Arroyo sa mga Villafuerte, no?
'Yan. 'Yan, oo, yun yun.
Si uh, former Congressman Andaya na, na pumanaw na, di ba?
Yun daw. Mm. Mm. Oh, dati talagang bata po
Yan, may
Oo nga,
'yan ni
anti-Duterte,
tama, oo.
si G M A, oo.
no?
Hmm.
At ang uh, sabi nga, sabi nga diyan ay uh, uh, the enemy of my enemy is my friend, no?
Is my friend.
Oo.
Mukhang uh, uh, hindi lamang sa national nagpapakitang gilas si President, ex-President Arroyo, sa local din, no?
Mm. Mm.
Oo.
Dahil malinaw naman, no, doon sa mga hindi nakik- nakakaalam na yung mga tao ni uh, Gloria Macapagal Arroyo sa Camarines Sur, no, ay kalaban ng mga Villafuerte. So posible na magkaroon ng tactical alliance yung mga
Mm. Taktikal.
Hmm.
puwersa, mga puwersa ni Arroyo at sila Leni Robredo, uh, sa, at least sa Naga, sa Naga City, at most sa Camarines Sur laban sa mga Villafuerte.
Mm.
No, yan yung uh,
'Yan.
Okey.
na medyo binanggit naman ni Gloria Macapagal Arroyo. Pinag-usapan namin ay Bicol politics, di ba?
Oo, kasi politics ng Bicol, eh. 'Yan, Bicol politics, tama po, tama po 'yan.
Mhm, mhm.
Mm.
'Yon, yung may dikit po, dikit dahil merong motibo.
Okey, ah
Ibig sabihin, merong kapakinabangan sa bawat kampo. Yung sabi nga ni Sec, ano, the enemy of my enemy is my friend. So yung tactical alliance na sina-, binabanggit nyo, Sec Llamas, ito yung ibig sabihin na may kapakinabangan sa bawat kampo kahit pa hindi sila normal na magkaalyado. Parang ganun po ba yung sinasabi po natin?
Yes, yeah. Ang sinasabi naman natin, Michael, Ina, ito yung mga possibilities.
Yan, oo.
Hindi naman ibig sabihin ito ay clinch na.
Mm. Yun na yun. Oo,
Ano, may
Mhm.
yun.
element ito ng spin eh. Di ba?
Yan, opo.
Yung paglabas ng picture nila Arroyo, Duterte, Bong Go, uh, Tito Sotto, yung paglabas ng picture with uh, Leni Robredo, may element ito ng spin.
Mm. Mm. Mm.
Di ba?
Mhm.
Mm.
Ini-spin na yan, ini-spin na nila yung kanilang uh, political relevance at yung possibility ng political alliance. Pero wala pa namang alliance. Tingin ko kahit
Okey.
Mm.
yung uh, pagdalo ni former Senate President uh, Tito Sotto ay wala pang ibig sabihin yon para sa kanya, no?
Mhm.
Siya ay naimbita, siya ay kinausap, pero wala pa siyang uh, commitment na sumama.
Mm. Mm.
Tingin ko lang ha,
Oo.
Mhm.
tingin ko lang, no? At uh, ito ay pinapakita lamang simula na ng negosasyon.
Hmm.
Mhm.
Nagne-negotiate na for the midterm election. Parang nagbubuo ng slate eh.
Mm.
Nagbubuo ng slate yung P D P Laban at yung administrasyon, no?
Mhm.
Mm.
At uh, mukhang wala pa namang nabubuong slate yung dating oposisyon, no?
Mhm.
Mm.
Mukhang walang effort naman sila Senator Kiko Pangilinan, Bam Aquino na magbuo ng slate.
Mm.
So ang lumalabas ngayon, ang nagbubuo ng slate itong P D P Laban. Dahil tatlo sa kanilang miyembro ay re-electionist.
Mm.
Bong Go, Bato, at saka si Tolentino, no?
Mm. Tolentino, mm.
Kaya talon ng talon sila doon sa FIBA Games eh.
<chuckles>
Dahil re-electionist sila, <laughs> no?
Mm, okey, oo.
At uh, may isa rin silang kaalyado, si Pia Cayetano, na re-electionist.
Mhm.
So, posibleng meron silang apat, no? Apat. So, nagbubuo ngayon sila para makapag makapagkumpleto. Ang magiging arrangement dyan, either kunin nila sa P D P Laban o doon sa koalisyon na binubuo nila o i-adapt nila.
Mhm.
Ang ibig sabihin ng i-adapt, no, ay hindi naman talaga formally sasama sa kanila.
Mm. Sa partido, mm.
Kung mapapansin nyo, last election, may mga senador na adopted ng tatlong uh, kandidato for president.
Mm.
Mhm,
Mm.
Diba?
mhm.
Yung nasa slate sila ng iba't ibang uh, presidential ball. Ngayon, wala namang presidential election. No?
Mhm.
Kaya mas less complicated.